Nagsimula ang lahat ng mabuo ang tambalan nina Gerald Anderson at Julia Barretto sa pelikula. Pero dito rin umusbong ang kontrobersya dahil si Gerald ay karelasyon pa noon ni Bea Alonzo. Lumabas ang isyu ng third party at dito nagsimula ang pag-iibigan nina Gerald at Julia. Noong twenty twenty-one, Gerald finally broke his silence. "Yes, Julia is my girlfriend." Isang matapang na pag-amin na nagpahinto sa lahat ng espekulasyon. At mula noon, nakita natin ang isang love story na masaya, puno ng sweet photos, travel adventures, at mga sandaling akala ng lahat ay pangmatagalan na. Pagkatapos ng ilang taon, kinumpirma ng dalawa ang kanilang breakup. Pero hindi natapos doon ang intriga dahil nadawit naman ang pangalan ng volleyball star na si VanieGandler na sinasabing third party. Ayon kay Ogie Diaz, kaibigan lang daw ito ni Gerald, pero tila may paaring si Claudine Barretto na may ibang kwento raw ang kanyang P V L. Samantala, mabilis ding kumalat ang balita na si Julia Barretto ay nakikipag-date ngayon kay LucasLorenzo, C E O ng Restaurant Concepts Group Incorporated at galing sa prominenteng pamilya. Kapatid siya ng mga asawa ni na Claudia Barretto at Erich Gonzales, kaya malapit pa rin sa pamilya ang kanyang bagong umano'y pag-ibig. Mula sa kontrobersyal na simula, matapang na pag-amin, hanggang sa masakit na breakup, patuloy pa ring usap-usapan sina Gerald, Julia, at ang mga bagong pangalan na nadadawit. Totoo nga ba ang third-party issue kay Vanie? At si LucasLorenzo na nga ba ang bagong love ni Julia? Ikaw, anong tingin mo?